Hi mga ka-hearty! Uh, hi ulit sa inyo. Ngayon lang ulit ako naka, nakapag-vlog kasi parang medyo hindi ko alam kung uh, tinatamad na ba ako or give up na ako sa pagbablog ko. Parang ayoko na. Uh, hindi ko alam, hindi ko maintindihan. Parang gusto, gusto na ayaw. Parang ganon. Pero parang may nag-ano sa akin, may nagpo-push na ituloy mo kahit nahinto ko ng mga ilan, ano ba, taon yata ako na hindi nag, nakapag-vlog. Kasi nga, nagdadalawang isip ako kung itutuloy ko pa ba o hindi na. Pero yun nga, parang may nagsasabi sa akin na i-push mo, huwag kang, huwag kang mawala ng pag-asa, parang ganun. So, sige, itutuloy ko na rin. Tapos, um, ikukwento ko na lang yung about sa buhay ko, kung ano yung nangyayari sa akin sa araw-araw, kung ano yung ginagawa ko araw-araw. Uh, actually, nandito lang talaga ako sa bahay. Housewife lang ako dito sa bahay. So, may kwento lang ako um, kung bakit nandito lang ako sa bahay, hindi na ako masyadong lumalabas. Nakikita nyo ba yan? Yung book, tsaka Bible. Holy Bible yan. So, simulang nagkaroon ako niyan, binili ko siya pero hindi ko siya binabasa. Nandun lang siya sa altar ng, sa labas, kasama yung mga puon ko. So, nandun lang siya. Tapos, mga ilan buwan na siya. Kasi, binili ko siya, pero hindi naman ako marunong mag-Bible. Hindi naman ako marunong magbasa ng Bible. Wala lang, binili ko lang siya. Tapos, mga, mga ilan buwan na siya nakatenga, hindi ko talaga siya ginagalaw. Pero nililinis ko siya. Kasi nga, di ba, maalikabok. So, pinupunasan ko siya. Hindi lang, hindi ko lang siya binabasa. So, after ng parang, ah, bumili ako ng Bible, pero hindi ko siya binabasa. So, ginawa ko, nagdasal ako. Sabi ko, Lord, bumili ako ng Bible, tapos hindi ko naman siya nababasa. Lord, sabi ko, hindi ako marunong magbasa ng Bible. Gabayan mo ko at turuan mo ko, bigyan mo ko ng uh, idea para mabasa ko siya. Para mat, uh, para uh, matuto akong magbasa ng Bible. So, ayun na nga. Walang, walang araw. Alam mo, isang, parang wala pa yatang isang oras.
Nakakashock. Alo, marunong. Ala, sabi ko, hindi ko maintindihan bakit nagdasal lang ako sa kanya. Halimbawa, nagdasal ako sa kanya nung, uh, let's say, nung um, July? July o June? Mga ganun. Tapos nun, wala pang isang oras. Bakit ang bilis ko matuto? Talagang walang halong uh, biro, walang halong joke. Is, wala pang isang oras, natutunan ko na siya kung paano magbasa ng Bible, kung paano hanapin yung gusto mong hanapin sa Bible. Napakadali lang, basta humingi ka lang ng gabay, humingi ka lang ng dasal sa Panginoon, bibigay niya kaagad. Sabi ko, kinilabutan ako. Sabi ko, hindi naman ako marunong talaga mag, ano, talagang hindi ako marunong. Pero maka-Diyos ako. Maka-Diyos ako. Naniniwala ako sa Diyos ng buong buong puso. Buong buong puso ako naniniwala sa Diyos. Dinasal ko yan. Wala pang isang oras yung sagot. Wow! Thank you, Lord. Natutunan ko magbasa ng Bible. Wala pang isang oras. Binig, binigay na kaagad sa akin ni Lord yung sagot kung paano magbasa ng Bible. Anyway, nakikita nyo ba yan? Puro ano, butas. Kasi may pusa kami. So, yung pusa namin, dalawa, umaakyat dito. Andito pa nga yan sa ano, sa, ang dami ng butas niyan. Sira-sira na. So, ayun lang, na-share ko lang sa inyo. Kung talagang gusto niyo mapalapit sa, ma, mapa, malapit naman tayo sa Diyos. Talagang mapalap, ma, mapagmahal tayo sa Diyos. Pero iba yung pagbabasa ng Bible. Um, kung gusto niyo ng matuto magbasa ng Bible, magdasal lang kayo. Wala pang isang oras, sasagutin na kayo ni Lord. Basta kung nasa puso nyo lang talaga, kung willing kayong magbasa. Kasi once na nagbasa na kayo ng Bible, marami nang mawawala. Iiwas na kayo ni Lord, ni God sa mga hin, yung mga nagagawa nyo noon. Iiwas na kayo. Kasi ako, iaano ko siya, ikukwento ko siya sa next video ko. Um, paki-subscribe, um, i-click nyo na rin yung bell, tapos doon ko i- para lagi kayong updated sa aking mga video na i-upload. So anyway, yun, doon ko ikukwento sa inyo yung part two. So God bless sa atin lahat. Naway tayo'y maging, uh, maging isang madasalin at higit sa lahat, yung puso, puso't kaluluwa natin, ibigay natin sa Diyos. Amen?